Hello po. Good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Tayo na pong mananghalian. Mananghalian po tayo. Sama po kayo sa amin. Tanghalian po tayo. Ayan. Mga kaibigan ko. <laughs> Katatapos lang ni Tita Emy maligo. Ayan po. Magkain po tayo. Kain, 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 kain po tayo. Kanina ay nagluto tayo. Ngayon naman ay kain, kain naman po ang gagawin natin. Ayan. Ayan. Kain po tayo, mga kaibigan. Ay si Kuya Ador. Ayan. Ayan po si Kuya Ador.
Hello po, hello po. Kain na po tayo, mga kaibigan. Sama po kayo. Kanina hindi natin napanood yung paano nagluto si Tita Emy. Ngayon, nood po kayo kung paano kami kakain. <laughs> Ayan po, mga kapatid, maraming maraming salamat.
Sa pagkain naman po tayo magkasama.
Sama lang po kayo.
Magkain na naman po tayo. <laughs> Yung pong mga sagabal-sagabal dyan, hindi po namin yung ma-edit. Katulad yung mga tinanggal-tanggal ni Tita Emy, wala po yung edit-edit dahil hindi po kami marunong mag-edit. Ayan. Kung ano po ang nilaman ng aming video, yun po ang lalabas dahil hindi po kami marunong ni Kuya Ador mag-edit. Kaming mga matatanda na. <laughs> Gusto pa rin mag-YT. <laughs> Gusto pa rin po mag-YT kahit hindi marunong mag-edit. Sige lang po. Laban-laban lang kahit hindi po marunong mag-edit. Ayan, kain po tayo. Kain tayo, mga kaibigan. And, ayan. Ayan, pray ka na ba?
Okay. Eh, Lord, maraming maraming salamat po sa kalakasan, kalusugan at biyaya na ipinagkakaloob po sa amin araw-araw.
Thank you, Lord.
Patawarin po kami sa aming mga pagkukulang sa iyo, Panginoon, at patuloy mo po kaming gabayan. I-bless mo po, Panginoon, itong aming pagkain na aming kakainin at naway mapagbigay po ng kalakasan, kalusugan, at makapagpagaling din po sa aming mga nararamdaman. Binabalik po namin ang papuri at pasasalamat sa iyo, Panginoon, sapagkat ikaw po ang Diyos na buhay. Ikaw po ang Diyos na mapagmahal, maunawain, at alam po namin na ano po ang aming hilingin sa iyo ay iyong pong ipagkakaloob. Binabalik po namin ang papuri at pasasalamat sa iyo, Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus.
Amen. Thank you po, Lord. Salamat. Kainan na po tayo.
Kainan na po tayo.
Ayan, mukbang na po tayo. <laughs> Kain-kain na po tayo. Kain na na. Dala kasamang kaldero sa lamesa.
<laughs> Ganun po kasi dito.
<laughs> Kain na po kasama ang kaldero sa lamesa. Kain na po tayo. Kain-kain na.
Ayan.
Abe. Abe, vamos, abe.
Masarap yan, Kuya Ador. Huwag mo husgahan. <laughs> Hinusgahan na ni Kuya Ador.
Ay, ano yun? Kabisa pala yun ng ano.
Repolyo. Konting repolyo lang yan, nilagay ni Tita Emy. Maliit lang na repolyo, tapos maliit lang yan na espinaka. Ayan, nilagay kong gulay. Tsaka apat na pirasong patatas, wala na eh.
Sige lang. Ganun talaga eh.
Lahat ng remain, nilagay ko na. <laughs> Lahat po ng remain, nilagay ni Tita Emy. <laughs> Kain po tayo, kain, kain. Ayan. Habang kumakain, kwentuhan. <laughs>
Hindi po ako makapagsalita. <laughs>
Sarap.
Yung amin pong mga kasama dito sa bahay, hindi po sumabay sa amin. Kasi yung mag-asawa po, bumaba muna, may pupuntahan. Yung aming mga apo, nandun busy sa kanilang ordinador, sa kanilang computer. <laughs> Kaya sabi <laughs> Sabi nga nung bunso na apo namin eh, pag tinatawag namin, sa lagi sinasabi, hindi daw siya gutom.
Lagi po silang busog. <laughs> Di ko gutom, <laughs> sabi niya. Kahit dito na po sila sinilang, nakapagsalita po sila ng Tagalog. Yun nga lang po, medyo baluktot na ng konti, pero at least po nakakapagsalita pa po rin sila ng Tagalog. Hindi po katulad ng ibang bata rito, hindi na po nakakapagsalita ng Tagalog. Pag nandito na po sila, hindi na po sila nakakapagsalita ng lengguwahe natin. Yung mga apo namin nakakapagsalita po kasi tinatagalog po talaga namin sila.
Hindi po namin sila kinakausap ng Spanish. Kasi po yung Spanish natututunan sa eskwelahan. Yung Tagalog po hindi matututunan sa eskwelahan. <laughs> Maliban na kung nasa atin. Eh dito po wala namang subject na Tagalog.
Kaya kami po nakikipag-usap sa kanila ng Tagalog. Kaya po pagka kami dumayo, nagugulat po yung mga tiga rito na yung mga bata marunong pong magtagalog. Yun nga lang, medyo baluktot na sila magtagalog pero at least po nakapagsalita po sila ng salita natin at saka nakikipag-usap po sila. Kahit po na, hindi naman po sa pakilagay nila, hindi po sila nahihirapan. Pakiramdam po nila ay normal. Yun nga lang po sa mga nakakarinig, medyo parang baluktot na po sila magtagalog. At least naiintindihan pa rin po sila.
Sabi ko nung apo ko ano, kasi po kumain sila. Tapos sabi nung apo ko, ang papa, ako ang ipinangbayad. <laughs> Sabi nung apo ko, si papa ako pinangbayad. Ang ibig niya sabihin, si papa ako pinagbayad.
Kumain daw, sabi niya, kumain kami sa labas. Ano, kinain kami na sa labas. Sabi niya, kinain kami sa labas. Si Papa, ako ang pinambayad. Ibig sabihin, kumain kami sa labas. Ang nagbayad daw po ay siya. Sabi daw po ng papa niya, siya ang magbayad. Kaya kinain <laughs> kami sa labas. Ako, si Papa, ako ang ibinayad.
Pinangbayad.
Pinambayad. Kasi po yung panahon na yun, may pera yung bunso. Kaya biniro-biro po siguro ng papa niya na ikaw ang bayad, marami kang pera eh. Kaya ginawa naman po ng bunso, siya nagbayad. Ang sabi po niya, siya ang pinambayad. Pero okay din po naman. <laughs> Naiintindihan naman namin siya.
Wala nang buto-buto, laman na talaga.
Eh, ako nakakuha ko ng dalawang buto. Gusto ko yung buto, ayaw ko ng laman.
Oo nga, ito mayroon pang buto.
Ayun, dahan-dahan. Ako din po tatayo. Naghahanap po kasi ako ng buto. <laughs> Buto po ang gusto. Ayaw po ng laman. Ayun, may buto dito. Yun po ang hinahanap, buto. <laughs> Ayan. Malalaki pero buto. <laughs> Basta konting kanin. Ayan.
Kain po tayo, mga kaibigan ko.
Kain po tayo. <laughs>
Lagyan po natin ng sabaw. <laughs> Laki po ng aming pinaglutuan, kalderong malaki. <laughs>
Okay kaya yung ganun man? Nagagrabar kaya yung kahit pula?
Alin po lang?
Ito.
Yung sa akin?
Mm-hmm.
Ganyan talaga siya.
Yung akin walang pula, tapos pati dito hindi rin pula. <laughs> Kaya sabi ko, nagagrabar kaya ito?
Nagagrabar yan.
Pero yung dito, ano, yung pula, gumagano na yun sa ano. Oh.
Okay.
Ayan, oh.
Nagagrabar.
Kaya nga eh.
Mm.
Ang mga gadget pala, hindi pare-parehas ng technique, unang idea.
Mm. Mm.
Kaya yung isa ko naman, nung minsan nag-video ako, nabaliktad kasi hindi ko alam kung nabaliktad na pala siya.
Mm.
Mamaya po, mamalansya ako. Hindi ko na po kayo isasama sa pamalansya kasi po marami na po akong nakalive na pamamalansya. Baka sabihin nyo, lagi na lang plancha, lagi na lang plancha. <laughs>
Sarap din po yung mga buto-buto. Talagang malasa po pag nakakapit sa buto yung laman.
Kasi po, baka po yan. Diba? Kaya pagka yung baka, yung buto-buto ng baka, masarap talaga.
Sarap po kumain. Lalo na po medyo mainit pa, masarap.
Mamaya natin iligpit niya pagtapos nito.
Kasi po pag malamig na, nagsisebo na po, di po ba? Kaya maganda po pagka mainit pa. Kumbaga wala pa siyang sebo.
Pero tanghali na rin po kasi mag-alas 12 na rin po eh.
Ayan. Pwede ba tayo? Ayan, mga Tapos na po tayo kumain, mga kapatid.
Tapos na po. Salamat, Lord.
Thank you, thank you, Lord. Maraming salamat po.
Thank you. Tapos na rin po tayo. Bueno, mga kasama ko, mga kaibigan ko, mga kapinoy-Pinay. Thank you very much po sa inyong pagsama sa aming pagkain. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.
Bye-bye po.